Shout out sa tanang katabang diri sa balay, no? Sa mga katabang na nanarbaho karon, no? Mga kasambahay. Paminaw mo. Paminaw mo sa akong giingon. Malintik mo. Kamong mga katabang mo, mga kasambahay, dili mo bagay sa mga mga security guard. Dili mo bagay. May mga pilason kay mo. Mura pod mo amo sa inyong balay. Piling puti. Piling hamis ug kutis. Dili mo bagay sa mga kay kami mga security guard, bagay mi sa mga sales lady. Muna mga standard. Kamong mga kasambahay, mga kasambahay ra mo, mga katabang mo sa balay, tiglimpyo ganiduro, tighugas og plato. Muna inyong trabaho. Kaya kung makaasawa mo og security guard, buhaton kaya na ninyo. Siyempre dili, magpayahay ra mo. So kamong mga katabang sa balay, pangangay ninyo mabana, pangangay ninyo mga asawa, habal-habal driver, kay mamao ra mga dagway. Ha? Dili mo bagay sa mga mga security guard. Bagay sa inyo ha, habal-habal driver. Ay mga baho mo. O may mga ligo.